Movie director na si Ron Sapinoso naging emosyonal sa story con ng upcoming indie film na "Ang Babaeng Ayaw Mamatay." Naging emosyonal sa naganap na story conference ng upcoming independent action film na may titulong "Ang Babaeng Ayaw Mamatay" ang director na nasabing pelikula na si Direk Ron. Ayon sa kanya, masaya siyang magkakaroon ulit siya ng pelikula kahit na siya ay na-diagnose since birth na may cerebral palsy. Dagdag pa niya, naalala niya ulit ang naramdaman niya ng una nang niyang mapanood sa big screen ang pelikulang kanyang ginawa.
Ako po'y madamdamin, naiyak po ako. Huli ko pong naramdaman doon nung una ko pong napanood yung pelikula ko sa Robinson Gallery. Hindi po ako makapaniwala na yung pelikula ko na napapanood ko sa big screen. Ganun din po yung nararamdaman ko sa ngayon.
Ayon naman sa executive producer ng pelikula na si Ryan Manuel Favis, nakatakdang magsimula ang shooting ng pelikula sa January next year dahil ang ilan sa cast ay nasa ilalim pa ng acting workshops, martial arts at stunt trainings. Buo rin ang suporta ng mga cast sa nasabing upcoming movie, lalo na't isa sa mga kanilang panawagan ay ang sana ay mas marami pa ang sumuporta at tumangkilik sa mga pelikulang Pilipino para mas marami pang producers ang mahikayat na mag-produce ng pelikula. Present sa StoryCon upcoming movie ang main cast ito na sina Jana D. Aramina, Deborah Sun, Simon Ibarra, Diego Salvador at Victor Silayan. Kasama din sa cast si Jackie Blanco na hindi naman nakarating sa StoryCon. "Ang Babaeng Ayaw Mamatay" ay isang action film na nakaset sa taong 1940s noong sinakop ng mga Hapon ang Pilipinas hanggang sa mapunta ito sa kasalukuyang panahon. Ito ay nasa ilalim ng Jana D Production at Inding Indie Entertainment.